Umaga po sa ating lahat. Atin na pong pasisimulan ng programa ng pagtataas ng watawat ngayong umaga na pangungunahan po ng tanggapan ng Kabatirang Panlungsod. At para po pasimulan na po ang ating programa, akin pong tinatawagan si Ma'am Neng Morales para po sa pangunguna sa panalangin.
Tayo po ay manalangin, bahagyan natin itungo ang ating mga ulo at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, matutunghayan mo po ang mga lingkod bayan ng lungsod ng San Pablo sa umagang ito. Ang palatuntunan po namin para sa pagtataas ng watawat upang ipakita namin ang paggalang sa sagisag ng aming kasarinlan. Dakilang Diyos, ikaw nang bahalang pumatnubay sa amin sa buong panahon ng aming gagawing paglilingkuran mula sa araw na ito hanggang sa araw ng Biyernes. Ikaw na po ang bahalang pumatnubay sa bawat isa sa amin. Muli mong ipahiram sa amin ang mga karunungan ng gagaling sa iyo. Makita mo ang katapatan sa aming paglilingkuran, may nakakakita man o wala. At alam namin ito ay para sa kapurihan ng iyong dakilang pangalan. Pagpapaumanhin mo po sa amin ang marami naming nagiging pagkukulang, dakilang Diyos, at kung kami nagkakaroon ng karamdaman, ikaw ang humipo ng aming mga taglay na karamdaman upang makapagpatuloy pa rin kami sa mga ginagawa naming paglilingkuran. Dakilang Diyos, sumasampalataya kami, ikaw ang nagtitindig na magigiting ng mga lider sa aming unahan, sa aming lungsod, sa, sa aming sa ikatlong distrito ng Laguna, ikaw ang pumapatnubay sa kanila. Sila namumuno sa amin, ikaw na po ang bahalang magtaguyod sa kanila, gumabay sa kanilang mga gagawin upang mapangunahan kami na nagpupuri at dumadakila sa iyong dakilang pangalan. Ang lahat na ito nakararating sa iyo, dakilang Ama, sinasampalatayanan namin mula sa langit ay tahanan na nakatunghay ka sa bawat isa sa amin. Pinagpahinuot mo sa amin ang marami naming pagkukulang sapagkat hiniling po namin lahat na ito sa pangalan ni Kristo.
Po natin ang ating kanang kamay. Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan, at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang maka- makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Po nating itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan.
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikingbaha-, makikibahagi sa mga katiwalaan sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon. Tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We, in the City Government of San Pablo, the City of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, con- constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Ano po bang announcement po bago po natin batiin ang mga nagse-celebrate at magse-celebrate pa po ng kanilang uh, kaarawan ngayong linggong ito? Ma'am Elsa, sa H R po, any of the department heads? Wala po. Okay. Uh, siguro po, batiin na po muna natin ang mga magdiriwang at nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Um, ang mga birthday celebrants noon pong January fifteen, Maria Paulita Gutierrez uh, no, sa, from City Treasurer's Office, Paul Marlu A. Tala from the San Pablo City General Hospital, at ang mga nagdiriwang po ng kanilang kaarawan ngayong January sixteen, Mister Archibald B. Alcantara from C G S O, Alvin Tolentino from P L S P. Bukas naman po magdiriwang ng kanilang kaarawan, Presi A. Hemor from City So- Social Welfare Development Office, Marcelo D. Cadosale from City Solid Waste Management, at Christopher Marinay from City Solid Waste Management.
Geraldine B. Moises from San Pablo City General Hospital at si Eliza Ashley M. Roa from San Pablo City General Hospital. Sa January nineteen, magse-celebrate ng kanilang birthday from City Mayor's Office, M I S Division, L V C Fontanilla, Sheila Calatrava from City Health Office, Jillian Gabrillo from City Mayor's Office, Ivy Joy Belda from San Pablo City General Hospital, Salens Genevieve Monasterial mula naman po sa City Agriculturist Office. Sa January twenty, magse-celebrate ng kanilang kaarawan si Evangeline Velasco mula po sa City Health Office, Crispin D. Rupin mula po sa City General Services Office, Jaquil Bumagat mula po sa City Mayor's Office, Fabiana Besido mula po sa S P C G H, City Health Office, Kim Henry D. Belen, City Engineers Office, Edgardo Canaria, at Irish Sandra C. Bondalian mula naman po sa City Assessor's Office. Sa January twenty-one, magdiriwang ng kanilang kaarawan sina Myra Albahera mula po sa City Agriculture's Office, Ricardo Bumagat mula sa C T O Market Division, Maria Andret Sikat mula po sa City Health Office, at si Kurt Cyrus John Cabral mula naman po sa P L S P. Ayun lang po, maraming maraming salamat. Dito na po nagtatapos ang ating programa ng pagtataas ng watawat. Uh, good morning po sa ating lahat. Thank you very much.